Everybody! Okay naman po kami. Live na live. Meron tayong teaser.
Mabilis na nakatakbo sa open space sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa nangyaring lindol sa Cebu. Sa ibinahaging video ng kasama ng KimPau sa The Alibi ay makikita ang agaran nilang pag-alis sa kanilang shooting location, caption ng naturang video. Update, lumabas ang buong cast and crew ng The Alibi at nasa open space na for safety. Nagbahagi din ng video si Chinita Princess Kim Chiu, dito ay ipinakita niya na safe ang buong team ng The Alibi. Samantala, alalang-alala naman ang KimPau fans sa buong team ng The Alibi, lalo na kina Kim Chiu at Paulo Avelino narito at basahin natin.
Everybody! Okay naman po kami. Live na live. Meron tayong teaser drop bukas.
7, 6.7.